Tapos na ang halos isang buong araw na pangangalakal ng basura ni Ana.
Tsaka ngayon po kasi mababa po yung mga mga sibaking, mga bakal, mababa po ngayon yan. Kaya kailangan talaga mag-push kami araw-araw mangalakal para araw-araw may kita.
Kapwa nangangalakal si Ana at kanyang mister ng basura. Pero minsan kahit anong pagtitipid, hindi raw talaga kasya ang kanilang kinikita.
Umpisaan mo sa umaga, sir. Almusal ng bata, ano, pambaon ng bata, tanghalian. Marami po. Marami kami rito nangangalakal.
Pero swertihan din.
Swerte yan, mara- marami pong times na wala po talaga.
Apatnapu't walong taong gulang na si Ana pero pakiramdam niya raw tila pahirap ng pahirap ang kanilang sitwasyon.
Sa akin po, hindi ko naramdaman eh. Kasi parang feeling ko, mas lalong naano ako ngayon, yung nahirapan ba sa, lalo yung bigas ngayon. Magkano na ang bigas? Pumalo na ng sixty to sixty-two.
Sa pamumulot ng pako o bakal, binubuhay ni Tintin ang kanyang anak sa parteng ito ng Maynila. Tirik man ang araw, hindi niya ito alintana.
Sana makaahon kami ganun, sa hirap, ganyan.
Ang bawat sako matyagang pinupuno ni Tintin para may pambili ng pagkain sa araw na yon para sa kanyang pamilya.
Hanggang ano lang po yun, yung two hundred fifty hanggang tanghali, ganyan. Tapos pag panggabi namin, maghahanap na naman kami ulit panibago. Yung mga napupulot namin sa kalakal, minsan mga gamit-gamit, yung pinagbibenta po namin.
Lumalabas sa survey ng Pulse Asia na isa ang kahirapan at gutom sa mga pangunahing inaalala ng mga Pilipino. Sa unang quarter din ng twenty twenty-four, tumaas ang bilang ng mga pamilyang nakararanas ng gutom na umabot sa halos apat na milyon.
We will also remain steadfast in creating more programs to alleviate the plight of our people. We can empower even more disadvantaged Filipinos to rise up and to make a different course for the future, a future without hunger.
Determinado ang Administrasyong Marcos na tuldukan ang problema ng gutom sa taong twenty twenty-seven. Inilabas ng Pangulo ang Memorandum Circular forty-seven na naghihikayat sa lahat ng ahensya ng gobyerno na suportahan ang Enhanced Partnership Against Hunger Poverty Program.
Isa ang Social Welfare Department sa pangunahing ahensya na tumutugon sa gutom at kahirapan.
Addressing hunger and malnutrition and poverty is not the responsibility of one government agency alone. It entails the cooperation and participation of various uh, agencies and uh, other sectors.
Ilan sa mga proyekto ng gobyerno na kontra gutom ang School Feeding Program, katuwang ang mga local government unit at ang kalulunsad na Food Stamp Program. Target ng D S W D na palawakin din ang benepisyaryo nito mula tatlong libong pamilya sa tatlong daang libong pamilya ngayong taon. At sa pagdating ng twenty twenty-seven, isang milyong mahihirap na Pilipino ang magiging bahagi ng Walang Gutom Program ng gobyerno.
Natuturuan sila, no, to prepare nutritious foods. Uh, at the same time, nabibigyan sila ng uh, financial assistance para makapamili.
Ano po yung nakikita niyong challenge in terms of implementation nitong mga program na to?
Disasters and emergencies affect everyone, di ba? However, the poor, the vulnerable, and the marginalized are disproportionately affected. So, moving forward, the D S W D endeavors to make our social protection programs and services adaptive and shock responsive to various calamities or disasters.
Kaakibat ng usapin ng gutom ang isyu rin ng kahirapan. Target ng administrasyon na ibaba sa single digit ang poverty incidence mula sa higit twenty-two percent sa nine percent bago matapos ang termino ni Pangulong Marcos. Hindi haka-haka ang usapin ng gutom at kahirapan para sa ilan nating mga kababayan. Ang pagkalam ng sikmura nananatili pa rin isang realidad na pilit iginagapang. Para sa NewsWatch Plus, ako si Tristan Nodalo.